Hi there, ako si Kabos na Vlogger at sa video ito pag-uusapan natin ang totoong realidad ng buhay OFW dito sa bansang Saudi Arabia. Dito tayo sa labas <laughs> para maiba naman ang ating vlog. Yan, pag-uusapan natin ang 13 realidad ng buhay OFW dito sa bansang Saudi Arabia para malaman din ng ating mga kababayan ang housekeeping, mga kababayan na gustong mag-apply dito sa bansang Saudi Arabia, mga kababayan din sa Pilipinas na gustong magtrabaho, para malaman nila kung ano talaga ang buhay ng isang OFW dito sa bansang Saudi Arabia. Mahirap ba o madali ba? Kung ano mga sitwasyon. Kaya panoorin mo to hanggang dulo itong video na to para makatulong sa iyo at makakuha ka ng idea bago ka pumunta dito sa bansang Saudi Arabia. Kung alam niyo naman mga Kabs, ang bansang Saudi Arabia mahigpit sa pinagbabawal tulad ng mga alcohol at iba pang mga party-party at iba pang mga gimmick-gimmick, di gaya sa Pilipinas na free tayo. Kaya binibigyan ko kayo ng idea, binibigyan ko kayo ng impormasyon para hindi na kayo manibago pagdating dito sa bansang Saudi Arabia. Alam niyo na ang ibang gagawin. Ang pagpunta dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs ay isang sakripisyo, pagtitiis para mairaos natin ang pamilya natin sa kahirapan, para mabigyan ng magandang kinabukasan ang pamilya natin at ang mga anak natin mga Kabs. Kaya sa videong ito, pag-usapan natin ang mga buhay OFW at ang realidad ng bilang OFW dito sa bansang Saudi Arabia. Isa-isahin natin ito mga Kabs at bigyan natin ng kaunting paliwanag para maintindihan ng ating mga kababayan gustong mag-apply dito sa bansang Saudi Arabia at hindi na sila manibago at maintindihan nila kung ano talaga ang buhay OFW dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Una mga Kabs, expect mo na dito sa Saudi, bahay trabaho ka lang kadalasan mga Kabs. Kasi dito mga Kabs, bawal ang inom-inom at saka party-party. Totoo po yan mga Kabs, dito talaga sa bansang Saudi Arabia, kadalasan po talaga bahay trabaho ka lang ang gagawin mo dito. Kasi mahirap naman makiparte-parte kasi bawal dito ang alcohol at inom-inom at mga birthday-birthday. Mayroon mga nagbe-birthday pero sa loob lang ng mga compound yan mga Kabs. Hindi pwedeng birthday-birthday guys sa labas sa atin sa Pilipinas. Nasa sidewalk tayo <laughs> mag-inom-inom. Hindi po pwede dito yan mga Kabs. Kaya dito kadalasan pag ikay nagtrabaho dito mga Kabs, bahay trabaho ka lang talaga. Yan ang talaga ang kadalasang buhay mo dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Pangalawa mga Kabs, iba-ibang ugali ang makakasama mo sa loob ng kwarto. At hindi lang sa kwarto mga Kabs, pati sa trabaho, iba-ibang ugali ang makakasama mo mga Kabs. Kaya kailangan marunong ka mag-adjust at marunong ka bumalanse. Tulad halimbawa sa kwarto mga Kabs, mayroong mga tao dyan na ayaw ng hindi pinapatay ang ilaw. Ayaw na maingay. Kailangan mag-sounds ka, maka-headset ka mga Kabs. Sa halimbawa mga Kabs, sa kwarto kasi, minsan 5 tao kayo mga Kabs. Yung mga 5 tao na yun mga Kabs, okay pang 6 ka, okay pang 5 ka, yan ang 4 na yung mga Kabs, yun ang pakisamahan mo mga Kabs.
Yung mga uga-ugali niyan mga Kabs. Kasi pagdating dito mga Kabs, iba-ibang tribo na kayo magsama-sama. May mga Bicolano, Bisaya at iba pa mga Ilonggo pa. Yan, iba-iba na talaga dito mga Kabs. Kaya dito lang kayo nagkita-kita, kaya hindi mo alam, hindi mo kabisado yung mga ugali niya mga Kabs. Pagdating naman sa mga trabaho mga Kabs, iba-ibang nationality ang pakisamahan mo mga Kabs. May Sri Lanka, Bangladesh, Indian, at Nepal. Yan ang pakisamahan mo mga Kabs. Kaya kailangan mo talaga bumalansi mga Kabs at saka mag-adjust ka talaga ng kaunti. Alamin mo kung ano mga ugali meron sila. Huwag ka munang pasok ng pasok, huwag ka munang joke ng joke kasi hindi mo kabisado yung mga ugali ng ibang lahi, hindi mo kabisado ang ugali ng ibang mga tao. So, pangatlo mga Kabs, hindi lahat ng kaharap mo ay totoong tao o katropa mo. Yung iba akala mo tropa, pero pagtalikod mo, tinitira ka pala. Totoo po yan mga Kabs. Kaya huwag masyadong ibigay ang lahat ng tiwala mga Kabs. Kailangan magtira kayo para sa sarili mo. Halimbawa mga Kabs, kinikwento mo na ang buong buhay mo para sa kanya kasi nagkakilala kayo. Kinikwento mo na yung lahat ng sikreto mo. Halimbawa magkaroon ka ng problema, nagkatampuhan kayo, nagka-away-away kayo ng kaunti. Kwento mo yung buong buhay mo sa kanya. Ngayon, nag-away-away kayo. E di, wala na, sira na. Ngayon, ikwento naman niya yung buhay mo sa ibang tao. Yun ang mahirap mga Kabs. Yun ang dahilan ng away mga Kabs. Kaya huwag masyadong magtiwala, magtira para sa sarili. Kasi di mo alam kung tropa mo ba siya ng totoo, kaibigan mo talagang totoo, tunay ba siya na kaibigan. Magtira kayo mga Kabs para sa sarili ninyo. In short mga Kabs, huwag masyadong magtiwala. Pang-apat tayo mga Kabs. Kung gusto mong tumaas ang iyong posisyon, sipagan mo. Walang ibang taong tutulong sa'yo dito mga Kabs kundi ang sarili mo. Yan ang pang-apat natin mga Kabs. O totoo yan mga Kabs. Kung gusto mong umangat, sipagan mo lang. Huwag ka na manira ng ibang tao, magtrabaho ka lang. Halimbawa, sipagan mo lang siya. Trabaho ka lang ng trabaho. Kung mapansin ka ng boss mo mga Kabs na masipag ka, makitaan ka ng potensyal, ipopromote ka ng mga boss dito mga Kabs. Kasi alam nila na masipag ka. Alam din naman ng lahat na ang bawat Pilipino masisipag talaga. Kaya lang sa isang kumpanya, hindi natin maiwasan na may mga taong mga maninira, mga sipsip at iba pa. Yan ang kadalasang nangyayari sa isang kumpanya. Wala akong binabanggit ng kumpanya kung sino yon. Kahit saan naman mga Kabs, pag ikay Pilipino, ganun talaga kadalasan ang kalakaran. Kaya kung gusto mo ma-promote mga Kabs, sipagan mo ang iyong trabaho. Walang ibang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo lang. Kung ang number 4 mga Kabs ay sipagan mo yung trabaho, ito naman sa number 5 mga Kabs, huwag mo masyadong galingan sa trabaho. Baka pati trabaho ng iba, ipapagawa pa sa'yo. Yan ang totoo mga Kabs. Minsan dito, kapag alam ng ibang lahi na marunong ka sa ganito, marunong ka sa ganyan, halos ikaw na lahat ang aasahan. Halos sa'yo na pagka mayroong problema, pagka mayroong gagawin, dahil alam mo ang mga gagawin, tatawagin ka na ngayon mga Kabs. Halos, oh, alam mo ba to? Oh, gawin mo. Alam mo ba itong ganito? Gawin mo.
May mga ganyan senaryo dito mga Kabs, kaya huwag masyadong galingan, yung tamang trabaho lang mga Kabs. Huwag masyadong magmagaling kasi mamaya pag <laughs> ma-discover ka pa na lahat alam mo, baka lahat ng trabaho dito sa trabaho ng kasama mo mga Kabs, sa'yo pa ipapagawa yon. Kaya number 5, huwag masyadong galingan sa trabaho. Yun. Number 6 mga Kabs, dito sa abroad mga Kabs, matuto kang mag-isa, magluto, maglaba, mamlansya. At kumilos ka mga Kabs kahit may sakit ka. Dahil hindi ka nila alagaan mga Kabs ng iyong kasama dahil may mga trabaho rin sila. Yon ang totoo mga Kabs. Alam niyo mga Kabs, kahit dito sa Saudi Arabia, kahit may sakit ka, kailangan mo pa rin kumilos. Kasi walang mag-aabot sa'yo ng tubig, walang mag-aabot sa'yo ng gamot. Kailangan talaga bumangon ka mga Kabs, alagaan mo ang sarili mo, pakainin mo sarili mo. Yun talaga ang totoong realidad dito mga Kabs. Kahit may sakit ka, kailangan mo pa rin kumilos. Walang mag-aalaga sa'yo dito mga Kabs. Kaya konting ingat pag kayo nandito para hindi kayo magkaroon ng problema sa katawan at mga sakit-sakit mga Kabs. Pangpito tayo mga Kabs. Lahat ng okasyon mamimiss mo. Tulad ng birthday, Pasko, at iba pang mga okasyon sa Pilipinas pag ikay nandito na Saudi Arabia. At ito pa mga Kabs, ha? Ito ang pinakamahirap at pinakamasakit. Lalo na kapag halimbawa may isang mahal sa buhay na namatay. Dito mga Kabs, hindi ka kaagad makakauwi. Kailangan mo pa magpaalam sa kumpanya, kailangan mo pa maghintay ng ticket, kailangan mo pa maghintay ng visa. Yan ang masakit mga Kabs kapag ikay nandito sa bansang Saudi Arabia. Hindi ka kaagad makakauwi kapag ikay halimbawa sa isang miyembro sa pamilya ay namatay o nawala. Yan. Pangwalo tayo mga Kabs. Sa abroad kahit may sakit ka, kailangan mong kumilos. Opo, totoo po yan mga Kabs kasi walang mag-aalaga sa'yo dito. At hindi lang yan mga Kabs. Kapag ikay mag-absent dito mga Kabs, may cut salary ka. Lalo na pag hindi ka nakapag-apply ng sick leave. Kapag absent ka mga Kabs, hindi absent lang na gaya sa Pilipinas na wala lang. Wala kang problema. Mag-cut salary ka, bawasan yung sweldo mo mga Kabs. Kaya kailangan mong kumilos at pumasok sa trabaho kahit may sakit ka mga Kabs. Pangsyam mga Kabs, kahit may gusto kang bilhin mga Kabs, hindi mo mabibili. Mas unahin mo pa ang magpadala sa pamilya kahit sa'yo'y walang matira. Totoo po yan mga Kabs. Dito kadalasan sa mga OFW, sa mga kababayan natin, mas inuna nila ang pamilya nila kahit dito ay nag-ulam na sila ng noodles at itlog. Kahit walang matira sila kanila mga Kabs, inuna yung mga pamilya para pambayad yung pera sa utang at iba pang mga gastusin para matapos ang problema sa Pilipinas mga Kabs. Yun ang realidad dito mga Kabs. Pang-sampo tayo mga Kabs. Minsan kakasahod mo lang dito mga Kabs, pero ang ulam mo itlog, noodles at iba pa. At pansit canton. Dahil ang lahat ng pera mo mga Kabs, ang lahat ng sinasahod mo mga Kabs ay pinapadala mo lahat sa pamilya para ibayad sa mga utang na naiwan dun sa Pilipinas.
Yan ang kadalasan nangyari dito sa mga OFW mga Kabs at kadalasan nangyayari sa ating mga kababayang housekeeping. Kaya minsan maisip mo talaga mga Kabs na mas mabuti pang nasa Pilipinas, mga pamilya sa Pilipinas ay nakapag-Jollibee, masaya sila pagtanggap sa pera. Alam na ang kanilang tatay o nanay dito sa bansang Saudi Arabia nagsakripisyo para lang makakain na masarap ang mga anak. Panglabing isa tayo mga Kabs. Dito dalawang klima ang maranasan mo, tag-init at saka taglamig. Pag tag-init mga Kabs, napakainit talaga dito, pwede ka magkape. Pag taglamig naman mga Kabs, kahit tatlong jacket ka pa mga Kabs, tatalab pa rin sa balat mo ang lamig. Talagang sobrang lamig dito mga Kabs. Parang ang tubig dito mga Kabs, parang daig pa yung galing sa ref ang lamig dito pag malamig ang panahon dito mga Kabs. Yun talaga ang maranasan mo sa loob ng isang taon dito mga Kabs. Isang tag-init, isang taglamig. So kung dalawang taon ang kontrata mo dito mga Kabs, dalawang taglamig at saka dalawang tag-init ang maranasan mo dito sa bansang Saudi Arabia kapag ikay nagtrabaho dito mga Kabs. Panglabing dalawa mga Kabs, handa ka na bang ma-pressure sa trabaho? Kahit hindi mo trabaho, pinapagawa sa'yo? Yun ang kadalasan mangyari dito mga Kabs. Kahit hindi mo nga trabaho, minsan pinapagawa pa rin sa'yo mga Kabs. Kahit trabaho na ng iba, ikaw pa rin gagawa kasi wala yung ibang kasama, wala yung ibang tao, absent. Kaya ikaw magkukuber sa mga area mga Kabs. Yun ang kailangan nyo paghandaan, kailangan mag-adjust kayo sa sarili nyo, tanggapin nyo sa buong, buong loob nyo na ganun talaga ang kalakaran pag kayo nandito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Kapag kayo ay nagtatrabaho dito bilang housekeeping mga Kabs. Panglabing tatlo tayo mga Kabs at panghuli. Kahit ganun pa man ang naranasan mo dito, pasalamat ka pa rin. Dahil nakapag-abroad ka at nairaos mo sa kahirapan ang iyong pamilya. Sino 13 pinag-uusapan natin mga Kabs bilang buhay OFW, bilang housekeeping dito sa Saudi Arabia, ang mga kadalasang nangyayari at realidad ng bilang OFW kapag kayo nagtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Kaya kailangan marunong kayo mag-adjust, magtimpi, marunong makisama, huwag masyadong mag-init ang ulo, huwag dalhin ang init ang ulo dito, ang tapang. Kailangan mag-adjust talaga kayo mga Kabs para makaraos kayo sa kahirapan, makuha nyo ang gusto dito sa bansang Saudi Arabia at mabigyan ng magandang kinabukasan ang inyong mga anak at pamilya. Kaya kung kayo nandito mga Kabs, habaan ng pisi, habaan ng lubid, habaan ng pasensya mga Kabs. Wala kayong mapapala kung kayo makipag-away. Terminate ang aabutin nyo mga Kabs kapag kayo makipag-away dito. Kapag kayo naman ay nakaroon ng problema, maaari din kayong makulong mga Kabs. Kaya bawas-bawasan ng init ng ulo, magpasensya ng mahaba. Ang maipayo ko sa mga bagong apply o magbabalak pupunta dito mga Kabs, pag-isipang maigi kasi hindi basta-basta ang bansang Saudi Arabia, medyo mahigpit sila mga Kabs. Okay mga Kabs, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like sa ating channel. Ako si Kabos na Vlogger. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta.